Samahan niyo muna ako dito at gagala tayo sa loob ng Beach resort. Yan po guys, oh. Ito po tayo guys. Punta tayo sa loob guys. Ang ganda po yan ng ano dito sa loob. Dito po yung ano ng, yan po yung nirentahan ng kapatid ko. Yan.
Day, dugang pa ta, day.
Shout out kay Ma'am Darla Gian. Sarap galaan dito. Sa kay Regio ng Singapore. Kay Ate Aisa ng Japan. Shout out. Kay Jocelyn Yamamoto. Kay Ma'am Loveline, shout out. Nandito po ako ngayon sa Lopez Beach Resort. Yan po. Dito po yung ano niya, swimming pool. Kabila, ang parking area naman yun dyan. Yan. Shout out kay Sky Iran. At saka kay Ren Iguruta. Shout out. Tsaka Tol Idasok, shout out sa iyo. Kay Tol Site Ay, shout out. Sa kay Tol Drix. Ito po yung swimming pool. May naliligo po dyan. Mga bata po yan. Yan po. Ito tayo. Yan. Punta tayo ng Aplaya guys. Nandito po yung ano nila. Ayan, sa kabila, resto bar.
Tapos ang kanilang mga coffee shop. Nandyan po yan. Yan po yun, guys. Ito po yung ano nila, picnic hut. Picnic hut po ito. Yan po. Ganda po. Yan. Tapos nandito naman po yung resto bar. Ito nga pala yung ano nila sa ganun. Yan. Shoutout nga pala sa Team Pasyaw. Kay Idol Boy Pasyaw, ni Ma'am Juljin. Kaya kay Ate Inday ng Hong Kong. Kay Ate Naisi. Yan. Kay Ate Pangyaw is nandito po yung resto bar sa loob yan. Yan. Ito po yung ano dito. Yung mga tambayan po yan. Mga picnic hut po yan. Oh, ganda. Malamig lang dito guys sa gabi. Ayan. Mayroon po tayong niyog pa rin to. Yan. Yung mga upuan. Tapos ito yung pinakaupuan dito. Ayan. Tapos yan po yan ang ano. Yan ang gilid ng resto bar. So, yan po yung mga picnic hut. Tapos mayroon ding ano dito, swing. May swing po dito. Yan guys, oh, diba? Ganda guys. Ito po yung upuan dito guys. Oh. Yan.
Yan po yung mga bangka, guys. Yung bangka po yan ay pwede pa yan sumakay dyan at dadalhin doon sa isla na yun sa kabila. Yan. Mayroon pong swing dito sa labas din. Ayan, guys, oh. Isa lang po yung ano dito. Yung may-ari dito, eh, isa lang. Ayan. Ang ganda pa ng ano dito, guys. Yung tanawin. Oh, mayroong bangin. Yan, mga cottage yan. Makikita. Yan, pataas. Shout out kay Idol DM, kay Ate Ann Taray, Ma'am Lovely, shout out. Ito po yung beach resort dito sa Sipalay. Mayroon po yung ano dyan, oh. Hagdan. Tapos may tree house sa dulo. Sa ngayon po, medyo maliit po yung tubig. Medyo kati siya. Pero mamayang siguro alas 8, aakyat na yan ang tubig. Yan. Doon po sa dulo ay beach resort din po yun. Pero isa lang din po yung may-ari dito.
Oh, ang ganda guys ng ano guys, oh. Ang bundok. Yan, bangin na bangin yan guys. Oh. Ayan guys. Meron pong hanging bridge, tapos tree house sa dulo. Nasa tubig dagat. Diyan lang muna guys. Maraming salamat sa inyong pagpanonood sa aking mga content.